Sa dami ng love songs sa mundo, bakit nga ba tila may ilang awit na tumatama sa puso natin ng direkta? Bakit sa dami ng kanta, may ilan na parang isinulat para sa atin? Kung ikaw ay umiibig, o baka naman nasa gitna ng pagkalito kung aling kanta ang magsasalamin sa iyong damdamin, o kung ikaw ay isang taong mahilig maghanap ng mas malalim na kahulugan sa bawat liriko, ang video na ito ay para sa iyo. Pag-uusapan natin ngayon ang isang kanta na maraming beses nang ginamit sa mga kasal, sa mga proposal, o sa mga tahimik na gabi ng pangungulila, ang kantang Perfect ni Ed Sheeran. Pero hindi lang ito basta-bastang love song. Sa video na ito, hahalukayin natin ang lalim ng bawat linya, ang emosyon sa likod ng bawat salitang binitiwan, at ang mga mensaheng kadalasang hindi napapansin. Maging ikaw man ay nagsisimula palang magmahal, nasasaktan ngunit umaasa, o isang taong naniniwalang may perfect na pag-ibig na darating para sa'yo, tutulungan kitang makita kung bakit ang kantang ito ay higit pa sa romantikong melodiya. Isa itong larawan ng pag-ibig na totoo, matatag at panghabambuhay. Kaya huwag kang bibitaw. Dahil sa loob ng ilang minuto, sabay nating tatahakin ang bawat emosyon, bawat alaala at bawat pangarap na ibinubulong ng kantang ito. Ang kanta ni Ed Sheeran na Perfect ay hindi lang simpleng love song. Isa itong tula, isang lihim na panata at isang paglalakbay tungo sa tunay na pag-ibig. Isinulat niya ito para sa kanyang childhood friend at ngayon ay asawa na niya, si Cherry Seaborn. Mula simula hanggang dulo, ang kanta ay parang isang kwento ng dalawang taong nagkakilala, nagkatuluyan at natagpuan ang perpektong pagmamahal sa isa't isa sa gitna ng lahat ng dikasakdalan ng mundo. I found a love for me. Ito ang pambungad na linya ng kanta, simple pero malalim. Sa Tagalog, natagpuan ko na ang pag-ibig para sa akin. Dito agad makikita ang kaisipan ng tadhana. Hindi siya naghahanap, hindi siya naghihintay, pero dumating ito. Para bang sinasabi niya, hindi ko hinanap, pero dumating ka. Isa itong paalala na minsan, ang tunay na pag-ibig ay kusang lumalapit sa tamang panahon. Ang ideya ng destiny ay nagpapahiwatig ng misteryo ng buhay na hindi natin kontrolado ang lahat at may mga bagay na talagang itinakda para sa atin.
Darling, just dive right in and follow my lead. Ito ay isang paanyaya, hindi sa laro ng damdamin kundi sa isang tiwalaang paglalakbay. Para bang sinasabi ni Ed, huwag kang matakot. Sumama ka lang sa akin. Sasamahan kita. Ang dive right in ay pagsasagisag ng pagsuko sa pagmamahal ng hindi pag-alinlangan. Dito natin nakikita ang tiwala na kahit hindi tiyak ang hinaharap, handa siyang sumabay sa daloy ng tadhana. Ang pagsunod sa lead ng mahal ay isang matinding pahiwatig ng commitment, ng paniniwala sa direksyon ng pag-ibig. I found a girl, beautiful and sweet. Ang pagkakakilala sa babae sa kanta ay hindi lang base sa pisikal na anyo. Ginamit ang mga salitang beautiful and sweet. Maganda hindi lang sa panlabas, kundi sa kabuuan. Dito makikita ang kabuuang paghanga ni Ed, hindi lang sa itsura, kundi sa pagkatao ng kanyang minamahal. Mahalaga ring tingnan ang salitang sweet. Ito'y isang salitang karaniwang ginagamit sa kabaitan, pagiging maalaga, at walang halong kayabangan. Isa itong uri ng pagmamahal na hindi lang naaakit sa panlabas, kundi mas humahanga sa kabuuan ng pagkatao. I never knew you were the someone waiting for me. Ito ay linya ng serendipity o ang konsepto ng right person, right time. Para bang sinasabi niya, hindi ko akalaing ikaw pala yun. Minsan kasi, ang taong para sa atin ay nariyan na pala sa paligid, pero hindi natin agad nakikita. Naghihintay lang, tahimik, tapat. Ang ganitong linya ay nagpapakita rin ng kapalaran, isang romantikong ideya na may taong nakalaan talaga para sa atin at darating ito sa panahong handa na tayo. Hindi minadali, hindi pinilit, isang nakalaang pagkakataon. We were just kids when we fell in love. Isa ito sa pinaka-iconic na linya ng kanta. Sa Tagalog, mga bata pa lang tayo nang tayo'y umibig. Dito nararamdaman ang kabataan at purong anyo ng pagmamahal. Walang kalkulasyon, walang plano, kundi damdaming totoo. Isang pagmamahal na hinog sa panahon pero nagsimula sa simpleng pagkakaibigan. Naalala mo ba ang unang beses kang umibig? Iyan ang damdaming sinasalamin ng bahaging ito.
Fighting against all odds. Dito papasok ang katotohanang hindi madali ang lahat. Kahit gaano kaganda ang simula, may mga balakid pa rin. Pero ang tunay na pag-ibig ay lumalaban. Kahit ano pa ang harang, distansya, oras, pagsubok, kung tunay ang pagmamahal, patuloy itong lalaban. Ang linyang ito ay may lalim. Ito ay tumutukoy hindi lang sa panlabas na balakid, kundi pati sa panloob, ang sariling pagdududa, takot at insecurities. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ang pag-ibig ay pipiliin pa rin ang pakikipaglaban. I will not give you up this time. Ito ang linya ng pagsisigurado. Sa dami ng pagkakataong maaaring nasayang, ngayon ay hindi na niya palalampasin. Isa itong pangakong hindi na niya hahayaang mawala pa ang minamahal. May tono ng pagsisisi sa nakaraan, pero may tapang sa kasalukuyan. Ang this time ay mahalaga. Ipinapakita nito na may nakaraang kabiguan, ngunit ngayon ay paninindigan na. Ito ang pag-ibig na natuto na sa mga pagkakamali at handa ng maging totoo, matatag, at buo. But darling, just kiss me slow. Ito ay lambing. Paanyaya ng katahimikan sa gitna ng pagmamadali ng mundo. Sa bawat halik, nais niyang maramdaman ang presensya, ang pagtanggap, at ang pangakong hindi na siya nag-iisa. Ang bagal ng halik ay tanda ng kasiguruhan ng pagmamahal na hindi nagmamadali. Ang halik dito ay hindi lamang pisikal, ito ay emosyonal. Isa itong simbolo ng pag-ibig na buo, matatag, at walang hinahanap na kapalit. I see my future in your eyes. Ito ang pinakamasidhing linya, isang pananaw sa hinaharap. Ang pagmamahal ay hindi lang sa kasalukuyan. Kapag tunay kang umiibig, makikita mo ang kinabukasan sa mata ng iyong mahal. Hindi ka lang masaya sa ngayon, kundi may pag-asa kang pinanghahawakan para sa bukas. Ang mata ay sinasabing bintana ng kaluluwa. At kung sa mata ng mahal mo nakikita ang kinabukasan, ibig sabihin ay buo ang paniniwala mong siya ang magiging katuwang mo sa habang buhay.
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Ang imahe ng pagsasayaw sa dilim ay nagsasaad ng intimacy at pagtitiwala. Kahit madilim, kahit walang malinaw na patutunguhan, basta magkasama kayo, sapat na. Ito ang uri ng pagmamahal na hindi takot sa kawalan ng liwanag dahil ang presensya ng isa't isa ang nagsisilbing ilaw. Ang dilim ay maaari ring simbolo ng kahirapan, ng uncertainty o ng mga panahong walang kasiguraduhan. Ngunit sa gitna nito, ang pagmamahalan nila ay nagsisilbing tanglaw. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. Ito ang simpleng kaligayahan. Walang luho, walang engrandeng tagpo, pero masaya, buo, at payapa. Pinapakita nitong hindi kailangan ng mamahaling bagay para maging masaya. Sa damuhan, nakapaa, may tugtuging paborito, iyon ang perfect moment. Ito ang klaseng kasiyahang tunay, isa na, kahit simpleng tagpo, punong-puno ng damdamin. Ang ganitong eksena ay parang sining, tahimik, simple, pero puno ng kahulugan. I have faith in what I see. She shares my dreams. Pananalig. Paniniwala. Hindi bulag ang pag-ibig sa kantang ito. Nakikita niya ang ganda, kabutihan, at halaga ng kanyang mahal. At sa kabila ng lahat, pinipili niya ito araw-araw. Ang salitang faith dito ay higit pa sa pag-asang umaasa. Isa itong malalim na pananalig na kahit hindi pa lubos ang lahat, kahit may kahinaan at pagkukulang, naniniwala ka pa rin sa taong minamahal mo. Now I know I have met an angel in person. Ito ang sukdulan ng paghanga. Hindi lang basta tao ang kanyang kasama, isang anghel. Isa itong paglalarawan sa pinakamataas na respeto, pasasalamat, at pagsamba sa taong nagbigay kahulugan sa kanyang buhay. Ang Perfect ay isang awit na puno ng pag-asa, katapatan, at pag-ibig. Hindi ito tungkol sa perpektong relasyon, kundi sa dalawang taong handang mahalin ang isa't isa, perpekto man o hindi ang sitwasyon. Sa panahon kung saan ang pagmamahal ay madalas dumadaan sa pagsubok ng social media, instant gratification at mabababaw na koneksyon, ang Perfect ay paalala ng isang purong pagmamahalan, simpleng lambing, masinsinang tiwala at pangakong kahit ano pa ang mangyari, pipiliin pa rin kita. Ito nga pala ang AwitDecode. At kung nagustuhan mo ang ganitong uri ng malalimang music breakdown, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na ito.
Salamat sa panonood at sana'y matagpuan mo rin ang perpektong pag-ibig na para sa'yo.